Magandang tanghali guys. Yun, maghatid tayo ng baon sa school. Ayan. Ilagay ko na sa basket, sa bag. <laughs> Ayan, oh, para may baon yung mga bata. Pagkain sa school. Yun oh, lakas ng ulan guys. Oh, malakas ang ulan. Hmm. Ganyan, lakas ng ulan, oh. Oh. Tara, biyahe tayo. Ng ulan, grabe, grabe. Ang lakas guys, oh. Grabe. Wiper tayo, yan, oh. Di ba guys? Ingat-ingat sa lahat ng kapwa ko driver dyan, sa lahat ng bumibiyahe, sa lahat-lahat. Ayan, mag-ingat po tayong lahat kasi syempre delikado pa rin. Iba pa rin yung nag-iingat tayo, di ba guys? Ayan, happy Tuesday sa ating lahat. Maulan na Tuesday. Ah, sorry, sorry. Maulan na Thursday sa ating lahat. Ayan. Good morning. Ang kapwa ko driver, mag-ingat. Lalo na mga single motors. Mag-ingat kayo kasi madulas ang daan kapag yun, lalo na ngayon umuulan. Madulas ang daan, di ba? Mag-ingat sa lahat. Grabe, lamig. Dahil sa, di ba maulan, tapos siyempre hindi ka maka-open ng bintana, naka-aircon, lamig. <laughs> Tapos ganito pa naka-ano. Ano ba yan? Uh, lamig ng panahon. Sarap may kayakap. Sarap mahiga, sarap. Sarap may kayakap. Kaso lang walang kayakap. <laughs> Ang lamig ng panahon. <laughs> Yeah. Good morning. Alam nyo guys, mas maganda dito na lang kayo sa Facebook magtambay at makipagmarites. Dahil sa tiyag, kapag matyaga ka, mayroon kang earnings, di ba? Mayroon kang kita dito, di ba? Kaysa yung nakikipagmarites ka dyan sa <laughs> mga kapitbahay, dyan sa school, kung maghatid ka ng mga anak mo, marites, marites dito, marites doon. Ah, gawin mo na lang, di ba? Gawin mo na lang. Dito ka na lang sa Facebook, makipagmarites, may kita ka pa. <laughs> May earnings ka pa, di ba? Kahit point zero one dollars lang yan, eh, dollars na yun. At least meron hinihintay, di ba guys? Gag sa ulit, bye-bye. Tingnan nyo pag ano, pag maulan guys, wala masyadong traffic. O, di ba? Wala masyadong traffic. Kaya binibase ko kung ganitong umuulan, walang traffic, ibig sabihin, ah, ang nagbibigay ng traffic, yung single motors. Hindi, sa totoo lang, kasi ano sila, yung siksik, sinisiksik la, pilit, pinipilit nila yung sasakyan nila, yung motor na sinisiksik, yun, nagkakaroon ng traffic dahil sa ganun. Meron din mga four wheels na dahil sa walang disiplina, Yun, ini, pinipilit nila yung sasakyan nila na inuuna, sinisingit, ah, di ba? Kaya nagkakaroon ng traffic. Di ba guys? Ah, tignan nyo yan, sarap bumiyahe kasi wala masyadong, wala masyadong nakakasalubong, wala masyadong ano, traffic dahil syempre umuulan. Kaya masarap magbiyahe pag walang ulan, ay pag umuulan kasi syempre hindi ka may stress sa daan. Nakaka-stress kaya yung traffic. Yung buhol-buhol na traffic, nakaka-stress yun.